Nandito na tayo sa mga pwesto ni Boss Orig.
Ito, 7 Friday.
Oh.
Alright.
Alright. Alright. So, umpisa na na.
Sige, bilisan nyo.
Si dampot natin parang ano mo sa mga viewers.
Ayan, ayan, 7 Friday. Meron tayo, ha. Ito, mga Japan na, ha.
Oh.
Ayan. Ito, meron tayo ng hindi na nagagasgas, ha.
<laughs> Ayan na naman tayo. Akala mo si Boy Kaskas lang ha.
Oh, ayan. Oo.
Akala mo ha. Oh, di ba?
Kailangan may gasgas ako.
Walang gasgas.
Ayan, walang gasgas.
Puta, wala namang gasgas. Anong kinaskas natin?
Ito, yung ano, ha. Kikil na, kikil na.
Susi, no? O, kikil pa ha. Oh, kinis talaga guys, oh. Akala mo si Boy Kaskas lang mayroon dun ha. Oh, yan. So, ano tayo?
Ibo yung Rick din yan, ayan, ha. Ayan, marami tayo dyan.
Oh, update natin.
May Invicta tayo, ha.
Invicta magkano?
2.5 na lang.
So, magkano ang price nito?
Ayan na, saan yan? 3.5 may get.
3.5. So, magkano na lang ngayon?
Oo, pero yan. 2.5 may bawas pa.
Oh, 2.5 na lang mga guys. So, ito mga presyohan dito. So, ito.
Oo.
Ayan.
Ayan.
So, nandito. <laughs> Nakakailo. So, ito magkano mga presyohan nito, boss?
Ito, marami tayo.
Ito magkano?
Ayan, 3,000 may bawas pa yan.
3,000. So, may...
May mga kahon na yan, ha.
Oh, ayan. So, ano ba to?
May mga kahon na yan. Ito maganda ba?
Ito ba lumalangoy?
Ayan. O, hindi, huwag niyo palanguin.
<laughs> So, magkano ang presyo nito?
Hindi naman isda yan. Hanggang 2.5.
Hanggang 2.5 lang guys. So, negotiable sa 2.5 siguro, no? So, ayan mga... Ano pa naman din eh?
Ito, may mga pantubig natin yan.
Yan, itong pantubig mga guys, mga ori ng first mga Japan.
Ayan. Ito, mga Japan na. Ayan.
Yan. Yan mga itong ori.
Ayan.
Yan. So, ito magkano ang presyohan nito?
1,000 na lang.
1,000. 1,000 na lang Yan.
Wala nang ano, wala nang 2,000 ha.
Ayan, wala nang 2,000.
Water resistant.
Mababa na, baba na talaga ang presyohan ni ano.
Water resistant. Ang ganda niya. Oh. Ito, kunyari may sakit ka. Walang problema, walang problema. May sakit siya sa puso, magiging heart yan. Tapos, yung kagandahan niya, ano.
Umiilaw siya, no? Alright.
Oo, paggabi, ang ano niyan, liwanag niyan.
So, ito lang mga ganito, ano, quartz lang yan.
Ito, mga kotse, pero magagandang klase yan. Na original na yan.
Okay.
Kaya hindi nagagasgas.
<laughs> Yan na naman tayo, nadudulas.
Ah, ayan.
Ayan.
Ayan. O, ano may nagasgas ba?
Ayun. Hindi gas-gas talaga.
Oo. Ayan mga yan, ito.
Ayan. So, ano pa?
Aluminous.
O, yun, umiilaw.
Umilaw, di ba?
Oh.
Ayan.
Ayan.
Pili lang po kayo, sige.
Ayan.
Nauubos na yan. Ito, magaganda ko ha.
O, yan.
8 piraso, dalawa na lang.
Dalawang piraso na lang. So, magkano ang presyo niyan, boss?
Oo.
Correct.
1-2 ito, 1-2 na lang.
1-2 na lang. So, ano pa?
O, may bawas pa yan, sige.
Ano pang pwede natin ipapakita sa mga viewers natin?
Ay, marami oh.
So, ayan yung na. Ito.
Yan, yan, magaganda rin yan. Ito, 1,000 rin yan.
Magkano rin ang presyo niyan?
Yan. Hindi rin nagagasgas yan, pare.
Hindi rin nagagastos, nadudulas lang talaga, no?
Oo.
Ayan. Magkano naman price naman?
Ito, talim mo.
Oh, magkano ang price naman yan?
Eh, 1,000 na lang itong may ano.
1,000.
Ito, may ano to eh, may date na. Ito, 1-2 lang to.
1-2.
Oo, maganda eh, parang Gucci yan.
Oh. So, man itong Seiko, ano lang to? Quartz lang yan, quartz.
500 na lang yan, quartz lang yan, 500.
Mga quartz 500 lang.
Ang gamit lang.
Yan. Maano?
Ang gamit pwede yan.
May panggamit-gamit lang, no?
Oo.
Yeah. So, ito na ako na magtuturo. So, ito. Sige.
Ayan, yan, yan, boss. Yan.
Pwede.
1,000 boss, 800 na lang.
Japan na, kuya.
Ayan.
O, ito, gusto mo.
Alright.
Ayan, pa. Kahit isisid mo sa tubig yan, pwede yan. Galing ito. Ayan, 800 na lang, sige. Wala nang 1-2. Oh, kasi yung mga sinasabi mo, kuya, na ano, mura lang, huwag kang bibili nun. O baka gusto mo, ito. Kahit magkano yung budget natin.
So mga guys, yan oh. So magkano yung guys natin? Guys ba to?
Ay, hindi, kasi ano yun, ano. Yung pangalan niya.
Labo na rin eh.
Gogo.
Gogo.
Oo.
<laughs> Magkano ang presyo ng Gogo natin?
Oh, ano yan eh.
Ah, Gogo nga.
Oo.
Oh, magkano?
Ayan. Ang buo kasi ang gogo. <laughs> Pero, maganda, oh, ito, 1,000 na lang yan.
Magkano naman? Oh, may diamond sa gilid ah.
Oo, mga diamond yan, pwede sangla yan.
Oh, isa. Oh, pwede sangla. Oh, 1,000. Ito.
Ayan, yan, yan, maganda yan.
Ito naman, magkano naman to?
Ganun din yan, 1-2, ito 1-2, oh.
Nolan.
Ah, ito 1-2, ah, diesel.
1-2 lang.
Yung Japan na yan.
Ayan. Ano to?
Diesel.
Diesel yan mga guys. So, magkano ang price nito, boss?
1-2 na lang yan, 1-2.
1-2 na lang. Di ko siya sa 1-2 pa naman.
Oo, oh, ito.
Iyan. So, ano pa?
Automatic na, ha.
Oh, ay, buray.
Ay, may pabango.
Oh, automatic.
Ito, diesel.
Oh, palik. So, automatic sa eco driver mga guys.
Ayan, ito, Japan na.
So, yan oh. Kung ano. Oo nga.
Pumili ka lang dyan, kuya.
Yan.
Ito yung mga ganda, ayaw mo, kuya.
So, magkano? Magkano to?
Hindi nagagasgas sa salamin.
Magkano to?
Ayan, ayan, ano lang yan, mumurahin lang yan. Ayan, 1-2 lang yan, 1-2.
1-2. So, 1-2 mga guys yun.
Ayan, kuya, hindi nagagasgas sa salamin yan.
Yan, 1-2 lang to. Sa eco driver.
Ito, tali mo. Hawakan mo.
Ha? <laughs>
Ayan, 1,000 na lang, 1.8 yan. Sa pesto, 2.5.
Yan, Seiko. Oh, magkano?
Ayan, maganda, no? Battery.
So, Seiko driver mga guys.
Oo, pero 10 years siya, kuya.
Hindi battery.
Bibili ka automatic, naghihinto. Ayan, automatic ko, naghihinto. Oh. Ano gusto mo?
Quartz lang.
Yung naghihinto, ano?
Yan. Dito lang kay Boss Orig.